Ayan, anong plano mo doon pagdating?
Kung mag-relax sa samang loob, ilalabas ang samang loob na pagod.
Ako,
<laughs> Ito kasi nanalo ng Euro Million, guys.
Mm.
Kaso nga lang, nalabhan niya yung ticket kaya hindi niya nakuha.
nakubra.
What's up, guys? Musta kayo lahat dyan? Ayun, galing tayo namili ng Allegro. Pag uwi namin dito, eh, tumawag yung kaibigan natin na gusto daw mag bakasyon sa Italy. So ngayon, mag-meet kami sa GAR kung saan bibili ng ticket ng train. Mag-airplane sana, pero wala tayong gaanong budget kasi medyo mahal, alam nyo na. Ngayon, petsa 24 ng Disyembre. So may kamahalan pag mga ganitong season kasi tagbakasyon eh. At by train na lang, kukuha kami ng ticket ngayon at i-meet namin yung kaibigan namin doon sa GAR. So tara, let's go! Ang travel natin is 27, 28, 29. So tatlong araw tayo doon. Time check, alas 3:36 ng kahaponon. Nag-abang tayo ng bus papunta doon sa GAR.
Hi. Ulit. <laughs>
Dito, walang snow dito sa city, pero kung doon ka sa bundok at makikita dito kasi ang bundok, and i-zoom in ko. Yan. Kapal po ng snow na yan. Yung mga dahon ng punong kahoy napuluputan po ng snow. Nag-search na si Commander ng hotel na pwede namin tirhan doon. Diyan tayo sa SBB papasok. At nagantay lang sila sa loob ng kuhaanan ng ticket kasi may problema ng konti. <laughs> Nagkamali sa petsa. Ang daming magbiyahe ngayon, guys. Holiday season kasi kaya ito. Punong-puno siguro itong train. Asaan na kaya sila? Oh, musta bro?
Yung alis natin.
Balita.
7:10. Ato.
Parehas kasi namin
O, iparehas niyo, oo.
A705.
ang date namin dito para sabay-sabay eh.
Dito wala.
Daming tao, no?
Siyempre kasama-kasama eh.
Baka mamaya bro, nasa original kayo, nasa lokal kami.
So 27 ang depart is alas 7:35 ng umaga. Tapos babalik na tayo ng ito na
Nasa bababa kami, nasa taas kayo.
100 plus.
yung pabalik alas 5
One person.
Ang papunta lang nila bro, pabalik, 1, 500 ang ticket natin.
ng hapon. Ang arrive natin dito sa Geneva pagbalik is alas 9:30.
Ang 500, hotel sa ticket na.
Oo.
Ah.
Pero ilang oras ito?
Ayos. So kami na naman ang kukuha ngayon ng ticket. Number 705 tayo.
Wala sa 300 yung kwarto.
Ayan. Ang tinawag na ay 699. Malapit na. Mabilis lang dito kasi pagdating sa mga ganito guys, mga kuha-kuha ng mga ticket. Wala na. Wala nang chichiburichi. Matik na.
Approve.
Yan.
Approve.
Is 700 na. Malapit na tayo.
Walang problema, basta ang sahod ay hindi makalimutan.
5 na lang. Mabilis yan magtawag ulit sila eh.
Kaya magbusili pa.
Ate na, 705. Sa 16, Commander.
16, wait lang ah. Sister.
Ah, anandun.
Bili muna kami doon.
Ayan. Dito, 16 tayo sa kabila. Dami kasi, table until table 18 pala ito, mandami. Hello, good afternoon.
Yeah, good afternoon. Can we take ticket to Milan on, yeah, 27?
To Milano, yes. 27?
Yeah, that is in the morning.
What time?
Like 7.
27th of December, right?
Yeah.
Yeah.
So it will be Friday. We have a train at 7:35. You need to change once.
Yes. Yes.
Yes, that's all.
That's in Zurich, the change.
Ah, we change in Zurich. Do we have time?
You just have 5 minutes.
5 minutes. Oh.
Yeah.
Yeah, coffee muna kami. Nakukuha na kami ng ticket. Ayan. Si Commander Sister.
Oo.
Ang init.
Video ah.
Ang init. Kaya kailangan tayo mag-ano dito.
Mainit. Mainit kasi.
Mainit kasi yung panloob natin. So habang magplano kami sa aming biyahe ngayong 27, 28, 29 to Italy, ito mag-coffee-coffee muna.
Kano yung 200, 290, 280?
So ito ang kinuha natin. Masarap ito. Napaka-crispy.
Yung tayong apat, hatiin natin yun.
Anong 200? 300? Anong 200?
I-check ko doon sa aking account.
Yung apat ay 300 lang?
Oh.
299.
So bawat magkano ang hati natin?
Paborito ko itong palaman.
Yung 2 night, magkano yun?
Masarap. Meron ding
299.
Hatiin pa natin yung
dalawang klase ito eh. Yung circle-circle ang forma niya.
Oo. Hatiin natin yung 299. So, pag hatiin natin,
tingnan mo, hanggang 300, hanggang
Gusto ko.
ay,
Masarap siya sa coffee. Perfect. Oh.
299 divided 2.
So ito, nandito naman tayo ngayon. Pakita ko sa inyo kung magkano ating nabayaran sa hotel, no?
Kasi kako-confirm
295, 3 days, 2 nights. At ayan, anong plano mo doon pagdating?
Yeah. Kung mag-relax sa samang loob, ilalabas ang samang loob na pagod.
ako kakain ako ng
<laughs> Ito kasi nanalo ng Euro Million, guys. Kaso nga lang, nalabhan niya yung ticket kaya hindi niya nakuha.
nakubra.
Oo.
Ako naman, kakain ako ng Jollibee. Tapos picture-picture ako dun sa may Milan simbahan doon.
Oo.
Maghahawak ako ng mga kalapate.
Bawal yung hawak mo.
Kailangan. Ikaw, Commander.
Hindi.
doon, ay siyempre mag-enjoy, mag ano tayo doon. Kumbaga tingnan natin yung magandang scenery ng Milan, Italy.
Ah. Pwede tayo mag...
At yun na nga. Tapos na kami nag-coffee. Ang tagal ng usapan namin, no? Uwi na tayo. Alas 6 na ng hapon. So parang alas 9 na ng gabi. Antay tayo ng bus dito na lane. 1 minute na lang ang bus. Ayan, parating na. Yung 1. Ayan na pala. Napaka-convenient ang mga sasakyan dito.
Bus man o tram o boat, kung sa lake ka, anytime. Bye, hanggat sa muli.